<clears throat> Jay pilion nimo. Jay palito nimo.
May kukutsara wala kutsara sa balay. Dahil ang mga tao dito sa balay.
Way kutsara
Okay.
Pantunlo ng kutsara.
<laughs> Wala na ito kutsara dito.
Ha?
Yung wala ko nangurot.
Hurot kutsara dai.
Pamina na ko gibilit, gidala nila silang balay. Kani si Claire, si Betty, si Sho. Mahilig kay mamit dito kutsara.
Nindot ba daw kayong kuan patakaran nila diri kung makaabil ka og 500, ana kay libre payong.
Gani. Payong lang ko ah.
Dapat 500 ra gyud. Og 499 ra ang imong kuan.
Gani kailangan dungagan jud piso.
Bungagan jud.
Opo. Pila 45. Ay. Ano man na kanang
Pulo na ba ito ka payong, dapat magdali ka.
Pulo na lang.
Pulo na lang.
Oh, manakabot na ako sa 500.
Abot na eh.
Pila ka nila?
Pila ka dosina imong kutsara dai. Eh, kuan diri, i-punch diri oh, na diri oh. Pag dili kay kakabalo mo kuan gani sa presyo, naa sila punch diri. Automatic ni siya mo kuan og pila presyo.
Oo.
Diri adra oh. Tara oh, kana oh, kani oh.
Okay, so ano eh.
Ano diri?
How to do this?
Isulod lang na, isulod. Dili na katong kuan kana. Yan oh, scan. Oh, 185. Pila ka buok?
Ano yung 85 mahalan? What ka mo?
Larang amigo na ko taga kadata niyo.
Guys. Sa balik sa kanili.
185 pila ka buok?
Upat ra ka buok, my God.
Baga man pud na. Baga man pud siya mo sigurong kuan.
Ano pre scanner diri oh.
Ah, na pre scanner diri. Gani. Oh,
Kani oh 6 pieces. Ay, maganda. Kani pila ni kani oh kay tag 75 ah, chok sara ni siya. Si di mag-abot sa baba basig nalahi na ni. Sige daw, ako daw i-try. I will try this.
I-try da yan. Dito. I-scan na nimo siya. 88,
Uy, 88. Sige, this one too.
75.
Lagi sila pareha oh. Sige, kanina lang. Tapos, kani di ay oh, pila ni. Ngani man ko kutsara sa palaw.
Amigo na ko.
Pila gito? 88, 75, 85.
197 man to dito ang kuan.
Kanina lang kay para sa imong dagway sa balay no. Para dili mo ato layo.
Daghan kay tinda diri oh.
Akong kutsara.
Tukag mga vacuumer, dustpan. Ug uban pa. Pilian diri sa
Kagagay natusok ko dito. Ay, ka mamalit pag ko.
Te palito nimo.
Kaya abot na ako sa 500. Sino yung bawo?